Ayan, dumating na po yung ano, box. <laughs> Yung box ng sponsor, galing sa sponsor natin. O, diba? Galing sa sponsor po yan. Bakit tabingi? Nagbigay po. Meron po kasing tao na nagbigay sa akin ng sound card. Ewan ko kung anong sound card po ito, guys. So, buksan na po natin. Ayan. Ay. Buksan na po natin. Dahan-dahanin lang natin, eh. Ayan. Ito po yung to me. Pero napakabait mo talaga. Blessing talaga na ano, nakilala kita. Ito na po. Ay! Ano po? Ay, ganito? Ano, ganito pala yun? May box. Ayan, oh. Ayan talaga. Ano po pala yun? Ay, meron ano. Hala. Ganito pala yun. Wow! Ang ganda ng box. Hala.
Ano lang? Ganito? Wow! Hala! Ayan, oh! Ayan, GT Audio Console. Ito yung microphone. Microphone. Ito yung ano niya. Ay, ito. Ayan, oh. Ayan, ito lang. Ang ganda. Oh, di ba? Maganda siya. Ito. Tapos, meron siyang ganito. Ay, ano to? Sa mic? Ito sa microphone. Oh. Stand siguro yan. Tapos, ito yung, oh, may headset pa, may ano, earphone. Ito yung sa stand ng microphone. Tapos, ito yung gamit ng microphone. Ito na, may remote pa siya. Ito na yung cord niya, dalawa. Pinaka-importante. Ito pa. Oh, may extra pa. Ano to? Ah, siguro charger. Tapos ito yung wire ng microphone. Yun. Tapos, ito yung stand ng microphone. Ayan. O, diba? Kompleto. Maraming maraming salamat talaga sa nagbigay nito. Ang ganda, oh. Meron talaga siyang box. Hindi talaga siya masisira kasi may box siya. Diba? Oh, bongga. <laughs> Bonggacious. Parang naka-attach case lang. Oh, oh. Yes, thank you very much. Kung sino pa man, napakaswerte ko. O, diba? Napakaswerte ko talaga. Maraming maraming salamat at ano ako, nabigyan niyo. Ako po yung isang napili na bibigyan mo ng ganitong klaseng sound card. Mahal po ito. Ano po ito eh, 500 dirhams worth na siguro. Mga 7,000. Ganun, kulang-kulang. 558 dirhams. 598 pala, 98 dirhams. O, ayan. Ito na po siya. Yan na po.
At saka i-arrange ko na mamaya yan. O, diba? Ay, ang ganda. Thank you, thank you very much. My anonymous friend na nagbigay dito sa akin. Maraming maraming salamat. More blessings to you. God bless. O, diba? And then, later, i-fix na natin yan. O, diba? Let's wait and see.